Nasawi sa ambush ang Municipal Planning Officer ng Shariff Saydona Mustapha at sugatan ng 2 sa 3 kasamahan nito. Naganap ang pananambang sa bayan ng Shariff Aguak. Ang insidente ay nangyari sa Sitio Kapok, Barangay Timbangan, Shariff Aguak, Maguindanao del Sur, alas 6:15 kagabi, July 16. Kinilala ang biktima na si Engineer Sayed Arif Malang. Sa report ng otoridad, sakay ng pick-up ang mga biktima nang paputukan ng mga sospek pagsapit sa lugar ng pinangyarihan ng krimen. Dagdag sa report, base sa salaysay ng mga nakasaksi, namataan ng mga sospek malapit sa talipapa kung saan inabangan ng mga biktima. Bagamat sugatan, nakapagmaneho pa umano ng kanyang pick-up si Engineer Malang hanggang sa itinigil nito ang sasakyan sa tapat ng isang checkpoint. Dinala ang mga biktima sa Integrated Provincial Health Office ng Maguindanao del Sur kung saan idineklara si Engineer Malang na dead on arrival. Patuloy namang ginagamot ang dalawang sugatan sa ambush. Patuloy ang investigasyon ng mga otoridad upang matukoy ang mga responsable sa nasabing krimen na agad umanong tumakas.